Repeated pregnancy loss of more than two to three times kailangan ng ma-work up kasi ibig sabihin nito, hindi na lang ito random na nangyari, maaaring merong mga naging problema sa isang babae. So what causes repeated miscarriage? In some cases, repeated miscarriage is caused by one, genetic factors, no? So pwedeng yung fetus na na-form ay meron na talagang chromosomal abnormalities na maaaring either namana sa tatay o sa nanay, no? So hindi na umabot talaga na magde-develop siya, hindi na umabot doon sa second or third trimester ng pregnancy, no? Talagang nawala na siya along the way. Then meron din mga anatomic factors na tinatawag. This occurs in ten to fifteen percent of cases. So kasama dito sa anatomic factors yung mga congenital problems. Kunwari, merong arcuate uterus o yung mga uterus na may mga septum, no? O kaya may mga ibang cases